Hello, una sa lahat, marami pong salamat sa mga nagtatanong. Kaso hindi ko po nila-live yung kanilang mga pangalan. So ito po yung ating sasaguting tanong ngayon. Ano po ba ang katungkulan ng tao sa Diyos? O ano po ba ang katungkulan ng tao? Ang katungkulan po ng tao ay dapat, una, matakot ka sa Diyos. Yun, matakot na matakot ka sa Diyos. Pangalawa, sundin mo ang kanyang utos. Basahin natin yung Ecclesiastes 12:13. Ang sabi po rito, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Kung ang liwanag po ng talata. So, saan ka ba matatakot? Sa Diyos. O ano ang sundin? Di ba ang kanyang mga utos? Bakit? Sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Kaya, dapat matakot ka sa Diyos. Tapos, sundin mo kanyang mga utos. Bakit? Eh, kasi ito ang katungkulan ng tao. Nandito na lang. Bye-bye.